For today's video guys, maluto naman ta sang utan o laswa kumbaga. Wow! Ang lutuon ko guys ay ang pinakbit. Amoy yung sudan namon sa sini naman nga udto. Kay hambal ni mama, mautan naman kami kuno. Aga pa lang gani sa pagbudlak sang adlaw, ari na kami sa amon katanuman. Kakadto kami di taga-adlaw kay amon ginapanghalamunan ang amon katalamnan. Diri abi sa probinsya, wala ka man di himuon kundi mananom ka lang. Basta may duta nga tamnan kag may inugtanom ka, sige-sige lang. Alas diyes na gani sang kaudtuhon, si mama nagapamangkot naman sa akon kung ano naman amon sudanon. Hambal ko sa iya, malaswa naman kita. So ara siya gapangita sa sang lalaswahon, nanguha sa sa tugabang kag okra. Baw ah.
Ina. Kaya mabaka ta kay tita eh kung may okra to siya. Sige, lima lang ka piso.
Ilan?
Tapos balunggay, no? Tapos kapayas, ato pang kapayas, oh. Kuhaan ta ng isang bilog, oh.
Ano pa niyo okra ho? Tatlo ka bilog.
Then, namin na yung okra. Ito nga naging tanong ko to yung okra to damo.
Di din.
Ito, pag manubo na, ito damo na mo. Ay, kay tita, ano itong matanong niya? May tutugabang na da siya ay, ano? Kita minda?
Damo gani ko na da kuan gusto mo man eh tagabang.
Ito, ho.
Mga okra ya da.
Damo mo na to?
Ang balgay namon, mabakal pa kami tani isang okra kay tita kag tugabang. Wala na kami kabakal sang okra kag tugabang kay may naglibod man nga kalabasa o ara o preska pa. Ang balkon ni mama, himuon lang namon pinakbit, kalabasa, okra, talong, na sari-sari ah. Amo lang ni kuno amon sudanon sa sini nga udto. Daw laswa may sa ginatawag kay may kalabasa, may patula, tapos may okra, tapos may talong pa ah. <laughs> Diri abi sa amon, hindi pa kompleto ang amon mga tanom. Oo, may ari kami okra, may ari kami kalabasa, pero hindi pa tamaan kadamo. Damo man di akon nga tanom nga talong, pero wala pa man bunga. Ag amo na nga gabakal man kami sa libod kung may maglabay diri sa amon. Nami pagitani kung kompleto ang amon mga tanom kag gabulungan na kay para hindi na kami makabakal sa galibod diri sa amon. Pero maayo na lang gani ini nga, nga may galibod pang manugulay diri sa amon. Samtang gabmay pa ang amon mga pananom kag para kami man makautan sa sini nga sitwasyon. Alam niyo ba guys, dako gini nga bulig ang gulay gini sa aton nga lawas mo, tutuod lang. Kaysa magkarne ka adlaw-adlaw katulad sa baboy, ah, high blood gid nagwa mo. Arya, ang gulay niya, biskan mag-utan ka adlaw-adlaw, ah, namit niya sa lawas siya, pampadugang malakas resistensya. Kag isa pa, paborito gini sa mga bata, iya mag-utan-utan kami di adlaw-adlaw. Lalo pagid pag may sabaw, ah, namit niya kaon nila ya. Muna gani ang balima, pasalamat siya gani kay nagpuli ako para may manag-utan naman di sa amon. Baw ato naman ang mga bata o dinungol man sa sulod balay ho.
Ano na? Kuha amoy! Buksin nyo da amoy, kuha eh. Day, buksin da ka, kuha ang iti day.
Makulit ang mga bata, may iti kuno sila makita sa sulod balay, baw ah. Te, hasta diri na lang ang akong video kay mautan ko anay.